Karla Estrada, pinaringgan daw si Jellie Aw sa nangyaring pambubugbog dito. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Pinariringgan nga ba ni Karla Estrada si Jellie Aw dahil sa nangyaring pabubugbog ng boyfriend nito na dating boyfriend ni Karla? Ito ang tanong ng publiko matapos na maging aktibo sa TikTok si Karla at nagpost ng kung ano-ano na ayon sa mga netizen, patama nga kay Jellie. Takang-taka nga ang publiko dahil naging active sa TikTok si Karla na hindi naman ito ginagawa at sa mismong araw pa na nabalitang nabugbog si Jellie. Sa isang video na ipinost nito ay sinabi ni Karla na good ang kanyang araw. May mga video pang ipinost si Karla na nag-lip sync naman ito na tila patama pa rin kay Jellie. Bagamat marami naman na nagkokomento sa nasabing TikTok videos ni Karla na natili namang tahimik lamang ito at hindi kailanman nagbigay ng kanyang panig. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.